No?
twenty-three coins siya.
Ha?
Naka twenty-three. Kanino ba to?
Ayan eh, in, kinuha yan eh. Yung kinuhanan.
Hmm? Meron po. Piso.
Piso lang, piso dyan.
Ayan oh, piso yan ah.
twenty-five yan eh.
Hmm.
Magkano lahat?
Ah, twenty-three.
Kabili kayang kuwan yan.
Dos na lang, meron, oo, dos na lang, meron ka na kay ano.
Pagkain.
Meron ka ng hamburger kila Pilar.
Hmm.
Wala na.
Ito. Bakit binalik mo dyan? Hindi pa yan ah. Oh, may iba naman yan oh.
Ano yan?
Pakilo mo, bakal.
Wala.
Dos yan kilo. Kalahating kilo yan.
Dose.
Hmm. Ito na, ito na lang. So, ibibili mo na lang to.
Saan nakakulimbat na yun to?
Ha?
Saan nakakulimbat ni Remolin yun?
Iwan ko, binigay lang sa kanya siguro.
To, may dos na pala eh, oh.
Alin?
Sakto na. Meron siya isang burger kila Pilar. Ano, may piso sa dalawa.
Pwede.
twenty-five lahat. May burger na siya kay Pilar.